Another day, another vlog. Heto na naman ang panibago nating video. Bumisita nga pala kami kay BGTV Destination kasama si Marvin Almanon, Gusto TV PH at pati na rin ang Team Putik. Pagkarating nga namin sa kanilang lugar ay umorder kami ng lomi pati na rin ang napakasarap nilang burger. Tara! At samahan nyo na naman ako sa panibago nating video. Let's go! Yo, what's up mga idol at welcome back sa ating channel. Maaga pa nga lang ay nagpunta na ako sa bundok para maghanap-hanap nga ng mga pulot ng pukyutan. Yung mga idol, at nasa kabundukan na nga kami at dito nga ay may nadaanan kaming napakalalaking mga mangga. Ayan oh. Grabe. Ang tatanda na nito siguradong mga mangga na ito. Ayan, kasama natin si John Paul. At siya ang kasama natin ngayon sa pagpupuhag. Sana makachamba kami. Kahit isang ano lang, isang bahayan. Dahil nga tagulan ng mga idol ay nabigo nga kaming makakuha ng pulot ng pukyutan. At habang naglalakad nga kami pauwi mga idol ay nakakita nga kami dito ng saging na hinog pati na rin ng hinog na pinya. At pagkarating ko nga sa bahay mga idol ay chinat na nga ako ng aking mga kaibigan at pupunta raw kami kay BGTV Destination.
What's up, what's up? Adventure tayo ngayon. Road trip.
Pagkarating nga ni Gusto TV PH mga idol ay agad nga kaming nagbiyahe kasama si Tol Marvin Almanon pati na rin ang Team Putik. Dahil nga nabigo tayo sa pamumuhag ng pukyutan mga idol ay pupunta na nga lang daw kami kay na BGTV Destination para magmerienda. Bago nga pala kami makarating sa lugar nila mga idol ay eto nga yung aming napakagandang nadaanan. Eto nga pala yung tabing dagat ng Sitio Ricudo ng Barangay Bakawan. Matapos nga ang ilang minuto ng aming pagbabiyahe ay nandito na nga kami sa aming pupuntahan. Tuwang-tuwa nga dito si Tol Marvin sapagkat first time niya nga magbiyahe sa lugar na ito. Mula nga sa bayan ng Baco ay minutor ito ni Tol Marvin para makatikim nga ng napakasarap na lomi ni na BGTV Destination. At bukod nga kay Tol Marvin ay kasama din nila ang Team Putik pati na rin ang Gusto TV PH. Mga ilang minuto pa nga mga idol ay bumaba na nga si Madam galing sa kanilang bahay.
Galing tayong Pula, pupunta tayong Pula.
Ay, hello po.
<laughs>
Gio. Gio.
<laughs> After nga niyan mga idol ay umorder na nga kami ng aming lomi pati na rin ng burger. Habang umuorder nga ang tropa mga idol ay kitang-kita nga namin ang napakagandang view ng Sawang Beach. Dahil nga maraming mga vlogger ang pumupunta dito mga idol ay sikat na rin ito ngayon. Napakarami na rin mga bakasyonista at mga turista ang pumupunta dito para magligo. Dahil nga sa napakagandang view nito at napakalinaw na tubig mga idol ay napakarami na nga ang nagpupunta rito.
Yan na nga mga idol, at ito na yung ating in-order kay Madam BGTV Destination. Dahil nga preparado na yung ating lomi mga idol ay kakain na nga kami ni Natol Marvin. Medyo gutom na kasi ang tropa dahil nga sa layo ng kanilang binahe. At sa itsura pa lang ng lomi mga idol ay talaga namang napakasarap na. Habang kumakain nga kami ng lomi mga idol ay dumating na rin ang aming order ng mga burgers. Dahil nga sa sarap ng merienda namin mga idol ay talaga namang busog-lusog na naman tayo. At ito nga po ang ating latest video. Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!